Hello guys, good morning. Ito yung po ang atong bagong mga kalap ng mutya. Oh. Linta. Dalawang linta natin. Alam na natin ang linta ay dikit yan. Mainam sa pangpaswerte, pang-akit, panghalina yan. <clears throat> Sa ginamit mo lang sa tama. Yan. Huwag lang abusuhin. Mga pampaswerte yan, you know. Mutya ng langka. Puti. Crystallize na yan. Ito. Serpent stone. Yan, parang ahas yan. Oh. Mutya ng ahas. Maganda yan pang sa negosyo nito kasi haba ang buhay ng ahas. Mahaba siya. Tagal. Pang depensa din yan. Ito, parehas lang. Ito langka, panghalina, pang paswerte. Yan, pang-akit. Maganda sa negosyo. Ito yung mga ganda lahat mga sa negosyo. Ito prutas kasi ito. Buto ng avocado yan, naging bato na oh. Yan. Yan. Ito malupit. Yan. Buto ng sampalok, may guhit pa oh. Mutya ng sampalok, buto ng sampalok. Ito mainam pang paswerte, panghalina, pang-akit. Maganda sa negosyo. Gamitin lang po sa tama natin para epektibo. Huwag po natin abusuhin. Yung iba kasi ginagawang pambabae. Yan oh. Huwag niyo pong gamitin pang mababae kayo yung asawahan nyo na. Yan oh. Yan. Yan. Yung bagong mutya natin. Palike and share na lang po para malaman po ng iba. Salamat po.